Good morning. Mga tulog pa ang mga ano. Hoy! Kanina ka pa tulog ng tulog. Gumising ka na. <laughs> Ayan na. Gising na. Ayan na. Gising na ikaw. Ha? Gising na. <clears throat> Ikaw pa, isa ka pa. Gising na kayo. Gising na. Ha? Kanina pa tulog ng tulog to. Ah, di ba? Ah. Ah. Ano na? Ano na? Ano na? Anong ganap na natin ngayon? Wala kayo makain. Ah, <laughs> wala kayo makain. Ah, naglalaro na mga kumag, oh. Oh, oh, naglalaro na. <laughs> 3 weeks na to sila, mga langga. 3 weeks na, oh. Ayan, tulog na tulog itong dalawa. Na, ano to? Oh. Ayun. Ano to? Ala, kawawa naman ito. <laughs> Ito, ano to? Ano niyan? Huwag kayo matulog. Tanghali na. Time check eh, 9:30 na. Ha? Ano, maligo kayo? Maligo na? Maligo na kayo? Ano, na maliligo na, maliligo na. Maliligo na. Ah, hawaan na kayo ng mama niyo, ha? Ha? Oo na, <laughs> ang kulit. Ang kulit, ang kulit, ang kulit. Ang kulit, ang kulit. Ang kulit. Ang kulit. Ang kulit. Ala, sige. Ala, tumba. Ang nanay nito naghanap buhay. Naghanap buhay, naghanap ng makain kay dididi na naman kayo. O, di ba? Dididi kayo kaya ang nanay niyo naghahanap ng malamon. Di ba? Dahil dididi kayo. Oh. Ano na? Ha? To, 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 Kali, oh. Ayan, Kali, ang kulit, oh. <laughs> Ang kulit, ang kulit. Yan, ang kulit, oh. Ang kulit ng dalawa, ang kulit ng dalawa mo. Ayan, tingnan mo, oh. Hala. <laughs> Inggit si Summer. Inggit si Summer. Maligo, maligo na. Liguan na yan, ang ganda ng kulay nito. <laughs> Ah, ikaw. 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 Oh, oh, oh. Iyan dyan mo. Galawin mo yan. Kanina pa yan tulog ng tulog. Kanina pa yan ang tulog ng tulog para yan si Kali. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? La, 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 la. La, la. La, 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 la. La, la. Good morning itong bunso. Oh. Para mukhang daga. <laughs> Mukhang daga, oh. Ay, yung bunso mukhang daga. Yung bunso mukhang daga. Okay, mukhang daga na yan. Napag-iwanan. Mukhang daga na yan. <laughs> Ayan, oh. Good morning sa inyo. Ayan, thank you so much for watching.